Batikos ang inabot ng isang grupo ng kabataan na nagpapanggap na multo para manggulat ng mga tao sa Bogo City, Cebu. Dahil sa panloloko, parusa tuloy ang inabot ng grupo. Nasa frontline ng balitang yan si John Aroa.
Kamo ha? Kuyawa naman yung trip.
Sa bihis at itsura, aakalain mo talagang multo ang nagpapakita sa masukal na bahaging yan sa Bogo City sa Cebu.
Tanawa nyo ha.
Pero ang white lady na nanggugulat sa mga naglalakad at motorista, pakana pala ng grupo na gustong manakot dahil madilim at matalahib ang lugar, talagang mangangatog ang sinumang makakakita.
Tanawa lang tripping dire. Ay mo tanawa.
Kompleto pa sa props ang grupo na nagtirik pa ng kandila.
Ay mo kumpiyansa na imong tripping dire.
Pero sa pagkakataong to, ang white lady ang namutla.
Butang-butang og kandila dire sa rapal.
Dahil sa disgrasya na pwedeng idulot ng kanilang pananakot, galit na kinumpronta ang grupo ng mga taga-barangay at kapwa residente.
Trip. Kisa pa lang kauban ninyo da. Nagpaabat-abat mo dire ha. Kuyawan nag-style ng mga tawhana dire da.
Lima ang hinuli ng barangay, tatlo sa kanila minor de edad pa. Natunto naman ng News 5 ang grupo na nasa likod ng prank. Aminado naman silang mali ang kanilang ginawa at humihingi sila ng tawad.
Naisip lang namin din, magkatuwaan, then ay, ginawa namin na ng kumot, na puti na kumot at maglagay ng kandila sa kalsada.
Namin sinasadya na makadamay ng ibang tao. Ang naisip lang namin yung kasiyahan namin at humingi kami ng patawad sa mga barangay official, sa barangay tanod. Ayun, nangako ako na hindi na namin uulitin.
Bilang parusa naman, pinatawan ng barangay ang grupo ng isang linggong community service. Pinagtabas sila ng damo, damay rin ang magulang ng mga minor de edad na pranksters dahil sila ang sumalo sa parusa. Babala naman ang kapitan ng barangay sa grupo.
Susunod po na gagawin nila, hindi na po yung community service, baka po ipakulong na namin sila. Sana po yung prank po, ilagay po natin sa tamang lugar. Meron naman pong prank na hindi nakakasakit ng ibang tao. Public disturbance po kasi sir, malaking kaso po yun eh.
Nagbabalita mula sa frontline, John Aroa, News 5.
Mga kapatid, Maoui David po. Simula ng inyong araw na may alam at may pakialam sa mga may init at umaaksyong balita sa bansa. Para maging una sa balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.